Dito, igilid mo pa. Yo, gano'n lang po. General Natividad. Yeah, mamaya magla-live ako. Ito pala. Ayan, oh, sa, nasa Bukiran na naman po tayo. At nandito po tayo ngayon sa General Natividad. Yan, Nueva Ecija po ito. Hindi naman po tayo malayong nagpunta. So meron na naman pong nagrenta or uh, nagrent ng ating palatak dito sa Natividad. So si Sir Ian. Ayan, si Sir Ian. Batang-bata, Sir Ian. <laughs> So tatlong hektarya po yung, ayan, patulong na lang po, sir. Doon ka sa kabilang gilid magbuhat kan. Yan, sa kabilang gilid sila. So nandito tayo sa bukiran nila, sir.
Di ba mo?
Doon na lang i-assemble, no?
Opo.
Mm-mm. Medyo may mga maluwag. Ano po ba yung binhi nyo?
two one six po.
two one six. Inbred, ano, kan? Ilan yung kinuha nyo po, binabad?
Apat na.
Apat na forty kilos? Ah, opo. Sobra-sobra pa yun.
Oo.
<laughs> Kumbaga, panghulip yung sobra.
<laughs> Opo. Isasabog din po yung
Mm, sasabog din yung so sobra. So, mamaya na lang natin i... Meron na kayong pangyangyangan doon? O dalhin natin to?
Yung binhi.
Oo.
Ano kayang yang?
Ah, nakayang na. Oh, iwanan na lang natin dyan. So, yan. Oh, tinatransfer po natin yung palatak doon sa kanilang tractor. At doon pupunta yung papalatakin. Dali, kunin muna na. Kunin ko muna yung bag ko.
Nagpunta pala dun si ano,
Si Francis.
si ano lang yung isa, Francis.
May isa pa ba tayong tali?
Tumawag tayo sila eh. Mama mo.
Ay, gano'n.
Taling kalabaw ba yan? Mga taling kwan lang.
Tanggalan.
<laughs> Ayan o, baka maputol. Mga taling mananahi lang.
May dala niyo yung tali natin.
Oo, hindi ka.
Matigas nga lang.
Kasya na yan. Wala lang ni pare Pete.
Di pa yata natatanggal yung mga kan eh. Yung mga binhing ginamit doon sa huli. <laughs>
Wala na po, wala na po nung daga.
Hmm. Ah, kinain na.
Wala na akong laman.
<laughs> Ayan. Pa. Pinakamaliit ko po, yung isang size lang po meron ako, twelve feet diameter, three feet height po, eight five po yun.
Pwede na po dyan po kayo sumakay isa.
Dalawang libo po sa hito.
Kakas ko na lang po ito.
Ay, angkas na lang ako sa'yo.
Opo.
Sige, pasuyo. Opo, dalawang libong hito po. twelve feet diameter po by three feet height.
Ay. Meron pa bang mas mataas ang yung height? O yun na talaga yung standard?
Opo, yun na po yun ang standard. Pero may pasobra naman po yun. Na.
Okay na ba?
Sige. Ganun po talaga yung mga panghito. Ano po ba alagaan nyo? Opo. Alam ko po, pa sobra yung, may pasobra yun eh. four feet yun eh. Depende po sa inyo. Ayan. So, hindi na po tayo nakapag narrate. <laughs> So, papunta na po tayo sa bukid ni Sir Ian. Ayan. So, may papalatakin. Ah, nag-transfer po tayo dito sa hand tractor para hindi nakadiretso dito yung pick up. Eh, makaldag daw po at ma baka mabalaho, mahirap magtulak. Oh, mga pa paani na rin po pala dito.
Opo. Third cropping po yan.
Third crop. Oh ba, galing ah. Third cropping. Ayos ah. Maraming palay na na, naaani dito. Parang puro sabog lang din, ano.
Opo. Patuloy po.
Dumadapa eh.
Patuloy po yan.
Ha?
Patuloy po.
Paano patuloy?
Yung di po, yung sangang buko.
Tabugok. Ah, sangang buko. Grabe, dami namang sangang buko nito.
Binako po yan.
Ha?
Binako. Yung parang hulip po.
Ah. Oo. Oh, Galing. <laughs> Tinan mo, hindi na nagtanim, ano?
Opo.
Talagang sinangang buko lang. Lupit, ah. Dami nito, ah. Tapos ulan lang yung nagdilig, no?
Opo.
Galing.
May agos po dito.
Ah, may agos, pinag pinagusan din nila.
Opo. Kakamatay lang po nung agos na nila.
Mm-hmm. Mainam dito, eh, irrigated. Di mahirap sa tubig.
Opo.
Ilan taon ka na, sir?
twenty-six pa lang po.
Kaya nga, maba- batang bata. <laughs> Buti nakuha ka sa pagpa-farm. <laughs>
Ala po, ala pong may gusto sa pamilya eh. Sayang naman po kung matetenga.
Kaya nga, tsaka sayang naman kung ibebenta, no?
Opo.
Mm, ganon din ako eh. Ganon nangyari sa akin eh. <laughs>
Nung pagka-graduate ko po, alang may gusto.
Oo.
Kaya sa akin po bumagsak.
Alam mo, may gusto. Kaya nga. Ako naman, di ako, hindi na ako makapag-abroad. <laughs> Kapag ka daw nag-abroad, eh, bebenta na lahat ng bukid. <laughs> Eh, sayang din.
Malaki rin po yung sa inyo, ano.
Oo. Hindi na ako nag-abroad. Yan, so nandito na po tayo. Ayan pala, meron na palang pwede dito. Ano po? Mm-mm. Kumbaga yung dulo lang po yung hindi napapatuyuan.
Pababa naman na.
Oo. Eh, abot na yan hanggang mamaya. Dito pwede na. Tataas pala ng pinitak dito. <laughs>
Pababa, tas pataas naman.
Oo. Kaya kayang ilarguhan? Ihigpit mo, Chris, tapos pang ikuan mo sa pang inbred. Naka-hybrid ba o inbred?
Isa naka...
Ayun na, meron di isa. May dala akong pang kwan eh, pang higpit. Ay, andun nga pala yung pick up. <laughs> Ere, may, da may dala naman tool si Chris eh. Yan, so na okay na po itong ating palatak. At nailagay na dito yung isa. O, nalagyan na ng binhi. Hindi ata pinuno. Dito, igilid mo pa. Oh. Yun, ganun lang po. Mm. Tapos, pagkaliko, pakita mo kung paano lumiko. Ayan o. Positive. Eh, nalalaglag naman pong binhi. Yun, titingnan po natin yung kwa. Kapag ka po uh, walang nalalaglag, baka may problema nun. Yung iba, nilalargo, hindi na diretso doon.
Opo. Eh, mataas po yung ano eh. <laughs>
Kaya nga lang, matataas yung pinitak dito. Ano? Yan po, kapag lilikong ganon, mas maganda dalawa kayo para nagkakatulong. Uy, may bunga yung mangga, oh.
Kakapitas lang po yan.
Mm, nahuhinog na.
May manggahan din po kaya ano?
Oo. Kaso, kuwan, laging lugi. <laughs> Mas kumikita pa yung nag-i-spray.
Ay, inaano niyo po, hindi niyo po inai-spray.
Oo. Hindi kami nag-i-spray. Ayan.
Ang pala, Abraham Deb, ang pala bubuhat eh.
Ayun po. Yan, dalawa, pwede dalawa buhat.
Dalawa na. Ay, dalawa talaga.
Mm. <laughs>
Ayaw mo nahihirapan sarili mo.
Solohin mo. Ano eh?
<laughs> Gusto yata magsolo eh.
Teka lang ha. Teka.
Yan, do, susundan niyo po yung gulong na nilakaran ng isa.
Kaya mo yung pagkatamaan mo.
Ayan. Yan, pwede naman din mabilis niyan eh. Pagka mabilis kayong tumakbo. <laughs> Pero okay na yan, dahan-dahan para hindi mabigla. So yung binhi po natin, ayan, binabad niyo sir to ng twenty-four hours.
Opo.
twenty-four hours babad at saka twelve hours incubate. So yung binhi po natin, yung giti lang. two one six yung variety.
Opo.
Opo, ayun o, ito yung itsura nung ngiti. Giti, eka nila. Ayan, so may puti-puti na. Nakangiti. Ayan, medyo umaambon.
Dito lang po sa tapat yan.
Mm. Ayan, pitak-pitak. Parang ginanon, hindi ginanon. <laughs> Pamagay, mas madali yun.
Practice muna siguro kaya baka hingalin pagka isang diretsong tapa eh.
Opo. May naman, may nag-aabang doon para sa pagliko. Pa baliktaran.
Kaya pa pala pare. Siyempre, ayun dalawa, pagsabay nyo.
<laughs> Uh, dito lang po yan ulit sa Muñoz, Nueva Ecija. Ay, Muñoz tuloy. General Natividad na pala. <laughs> Naligaw na. <laughs> General Natividad. Yeah, mamaya magla-live ako. Ito pala makukuha na pala yung mga yan. Ano? Dito lang ang mga puma. Hanggang saan po ba? Hanggang doon.
Po?
Hanggang doon.
Opo.
Sa dulo, ano? Ito, hanggat maaari, lagyan po ng kanal yung mga nagtutubig.
Opo. Hindi nga po sila nakapagkanal kahapon.
Mm. Para doon pupunta yung tubig. Yung iba po, ganun ang ginagawa. Pagkatapos ng palatak, doon palang pinadadaanan ng kanal.
Ano mas madali kuya, drum seeder o yan? Eto, mas madali yan. Na-try nyo na rin ba yung drum seeder? Mm. Pagka maganda land prep, tulad niyan, ganda nung pagkaka-land prep. Oh. Kumuha, gumamit ba kayo ng pangbulok? O hindi na?
Ay, hindi po. Baka po kako madali yung binhi eh.
Mm. Yung sa akin,
Ang balak po kasi namin isang buwan na babad po.
oo, yun nga.
Eh, naputol naman po kaagad yung tubig.
Yung tubig. Pero maganda pa rin naman eh. Yan. Eh. Ayun yung sinasabi natin pagka na maganda yung kwan, natatakpan.
Oo.
So, iwas kwan, iwas ibon. Saan yan? Sa kabilang pitak na o susunod?
Sa kabila, ang kabilang pita.
Pwede sa kabilang pitak, pwede rin magkasunod. Yun nga lang, hakbang-hakbang yung pagliko nyo. <laughs>
Wala na po. Sa kabilang pita.
Kaya naman yan, kaya dalawa pa binili ko para mas mabilis.
Oo. Yung taga Rizal po eh, pinanood ko rin po eh, yung isang araw hindi po kinaya yung dalawang hektarya.
Mm. Ah, oo. Tiga Rizal?
Opo, may ano po.
Ah, meron din sila.
Opo, isa nga lang.
Mm. Eh, ilan yung tao nila?
Dalawa lang po.
Ay, nako, hindi nga talaga kakayanin. <laughs> Lalo na pag hindi maganda land prep.
Opo, mahirap po hilahin yun.
Yung makunat na makunat. Tapos pinatuyuan ng dalawang araw.
Buti nga po, eto po, minadali ko po ito kahapon eh.
Mm.
Basag pa lang po kahapon yan, pinalinan ko na po kaagad.
Mm.
Pagka po nilinlang po ng matagal na po eh, lumalagkit po. Dumidikit yung ano, putik.
Oo, yung putek. Pagka po yung gulong, eh, mahirap lumakad, baka mamaya may dayami na, opo, nakaipit.
Opo.
Mamaya dadating yung ibang kan, tinawag.
Ang usapan po namin, alas sais eh. <laughs>
Mm. Anong oras pumunta?
Yung isa lang po yung nagpunta eh. Tatlo po silang kulang eh.
<laughs>
Pito po bali yung tao na yan.
Oo.
Hindi lang po nagpunta yung ano.
Yung tatlo.
Opo, nakasubok po kasi ng drum seeder yun eh.
Mm.
<laughs> Pero nakapag-try na po kayo ng ano, ng transplanter po?
Alin? Hindi kasi, ayaw kasing tanggapin sa amin yung transplanter eh.
Bakit po?
Ayaw nilang magbinhi eh.
Ah, yun sa dapog po ano?
Oo, ayaw nilang magdapog. Tapos, kwan, yung sa putek.
Opo.
Tagal ko na pinapakilala sa tito ko yon, yung namatay. Sabi ko, mag-transplanter kaya kako tayo para kako mas madali.
Opo.
Ang nire meron daw nag-try doon, siguro naartihan.
Opo.
Tapos, kwan daw, anong tawag dito? Uh, malaw, malunak daw yung putik sa amin eh.
Ah, opo.
Malalim. Hindi daw pwede. Eh, ewan ko lang.
Oo, hindi pa.
Siguro, gumagawa na lang ng dahilan. Ayaw nila yung maarte na may kwan.
Opo. Ma madiwara po kasi yung dapog na yun.
May bed. Oo. Kaya nga. Eh, nung nakita ko to, eto kako pwede.
Opo.
Sa totoo lang, magand- nagagandahan na ako sa sabog tanim kasi wala nang gastos, di ba?
Opo.
Eh, eto, parang sabog tanim din na, parang tanim pa.
Opo.
Kaya,
Mas malaki pa rin po kasi talaga ang ani pagkatanim po.
mm. Yan o, kumuha na ng refill. Kayang-kaya ba, kuya?
Oo, kayang-kaya. Mga bupalo yung kwan.
Ay, yung mga kasama mo?
Tagahila.
<laughs> Kayang-kaya, ano? Kumbaga, hindi susuko.
Ah, hindi.
Hindi susuko, hindi rin susuka.
Mas madali daw to kaysa yung maghapong na kayo ko eh.
Ah, kahit na, kaysa maghapon na kayo ko, mas madali yan.
Ginhawa.
Opo, salamat po.
Yo.
Yun o. Nakakatapos na sila. Tayo na dito sa, kwan eh. Mamaya magpapaalam na tayo. Tayo nagpapaani. Nandun po sila.
Mukha ano?
Napasubo ba? <laughs>
Sa una, madali.
Sa una madali. <laughs>
May lakas pa ng konti.
Pagka, naka, baka naman kapag nagmerienda, eh, lalakas na uli.
Lalakas.
<laughs> Kailangan lang mapahinga.
May bupalo. May bupalo namin, wala na. Oh.
Nawala na yung bupalo. <laughs>
Imported yan.
Imported.
Bupalo.
Kita mo naman, uminom ka kanina, magwala na ako, uminom. Mahina ka, padi.
<laughs> Yan, so medyo umulan kaya tinakpan po nila ng lona yung kanilang binhi. O, nagpahinga po muna tayo ng konti. Ayun, parang napagod eh, nagpahinga din ako. <laughs> So, iiwan na lang po muna namin kay Sir Ian. Ayan, babalikan na lang po namin sa susunod na araw yung palatak kasi syempre uh, hindi naman po matatapos na isang araw minsan yung tatlo ektarya na ganito. Pero kung malakas. At uh, sabi nga ni Kuyang, eh, kayang-kaya eh, kayang-kaya nilang tapusin yan. <laughs>
Malalakas yung hinihili.
Malalakas yung humihila ng mga batikan, ano?
Mga imported.
<laughs> Imported. <laughs> Imported at native, naku po.
Imported at native.
<laughs> Matibay nga.
Ayun, so sa ngayon ay mag magpapaalam muna kami at uh, babalik na lang sa isang araw para kuhanin na lang po yung palatak. So tatanungin natin si Sir sa susunod na araw kung ano naging experience nila. Magiging yung tubo nito five days, no? Makikita na. Pahingi na lang kaming picture na. <laughs> Pagka malilibot ka. Yan, papahatid pa tayo. Yan, may manggang ah, sa atin yan eh.
Ito lubid.
Eh, ay hindi, gag- baka gamitin nila pang tali sa tractor.
Oh, pwede pong kunin nyo na pag binalik.
Hmm. Ikuan mo na lang kay, ayan, kay Sir Ian. Pahatid muna tayo. Yan, parang nakakuha kami mangga. <laughs> Courtesy of Sir Ian. Ayan, Sir Ian, salamat po.
Sige po, thank you rin po.
Message na lang, no?
Apo, sige.
Sige po. <clears throat> Doon na lang sa pagkatapos ng putek. Kami sasakay. Baba mo muna yung mangga.
Kaya po yan?
Ah, kaya ba yan? Sige.
Pwede na po kayo sa loob.
Sabi mo, ah. Mabigat ako. <laughs>
Wala naman naman yung irrigation eh.
Ayan. So, pauwi muna tayo at uh, magpapaani na po tayo ng palay sa ating uh, pinalatak. So, galing, ano? Katatanim lang, may aanihin na agad. <laughs> Parang buong, parang B B M lang, ah. <laughs> Ayan, oh, ganda ng palay at nandito na rin ulit tayo. Ayun, nakarating din. Kuya, thank you, ah. <laughs> Buka, sa isang araw na lang ulit. O, bukas.
Saan ko ilalagay ito?
Sige.
Sa likod na lang.
Sa likod na lang. Ayan, so nakabalik na po tayo dito sa nag-rent ng ating palatak at pipick upin na po natin. So, tingnan natin kung nasaan. Tao po. So, natapos na po sila dun sa three hectares. So, natapos na po sila dun sa three hectares pero sabi hindi nga po napalatak lahat at nagka-problema po dun sa binhi. Tanungin po natin kung ano nangyari. <laughs> Ayan na si Sir Chris. <laughs> Sir, Sir, i-interviewin kita ha, kung paano nangyari.
Morning po.
<laughs> Okay lang ba?
Okay lang po. Pasok po kayo.
Sige po. Nandyan po ba?
Po.
Nandyan po yung palatak?
Apo,
Ay, sige. Ay, sige. Pwedeng patulong?
ah, sige po.
<laughs> Bit-bit.
Wala po kayong kasama.
Wala eh. One lang. One man team lang. <laughs> Pagka Oops. May tumawag nga ngayon, labing lima daw. Sa Florida naman.
Ay, magpapalatak din po.
Oo. Kaya ba? Yan. Isa pa.
Ay, yung tali po.
Yung. Dalawang paa. Yan. So, anim na. May, pa, may tali. Ay, oo, yung tali. Sige. Yan. So, matanong lang kita, sir. Kamusta naman po yung pagpapalatak na nangyari dun sa bukid nyo?
Um, nagka-problema lang kami dun sa sa binhi kasi nga bi- mabilis tumubo.
Sa binhi. Mm.
Na ano, sa hapon, nung hapon pa lang po, humaba po siya bigla.
So, mm. Ay, gano'n?
Opo.
Kabilis naman.
Kasi nakataklob po at medyo umaatik.
<laughs> Oo. Oo.
Kaya nung kinabukasan po, kahit binabad po namin, humaba po.
Mm. Humaba na, gano'n na. Ah. So, ang, ang, ang kwan pala, parang ang mas magandang gawin, kunyari, aabot ng dalawang araw yung pagpapalatak, ay ang ibababad lang yung panguna, kala, kunyari, one point three hectares.
Opo. Yung, opo. Kaya po yung dalawang ektara per araw kung kala, kung half day.
Mm. Oo.
Kaya po, anim na tao.
Anim na tao. To, so, ang nangyari nga lang, nung ikalawang araw, humaba na yung ugat ng binhi, hindi na naitanim, no?
Hindi na po.
Kasi ayaw na pong lumabas.
Ayaw na pong ano.
So, yan.
Lumalabas pa naman po, kaya lang madalang na po.
Mm. Madalang na, kumbaga hindi na maganda.
Hindi na po.
Oo. So, ano na lang po yung ginawa nyo dun sa natira?
Ah, sinabog na lang po namin.
Sinabog na lang po muna.
<laughs> Opo.
<laughs> Kumbaga, charge to experience, ano, sir?
Opo. Kaya sa susunod po kung ano, yung tansyado nyo lang po na kayang ipalatak nyo, yun lang po ang Oo.
Oo. Mm. Yun lang yung ipap- ibababad, kumbaga.
Opo. Pero ang kung anim na tao nga po, ang recommended po, dalawa.
Mm. Ma- kaya.
Dalawa. Half day lang po yun.
Ay, ganun. Kumbaga, mabilis lang talagang ipalatak.
Mabilis po. Kung may tubig po, ang nagkamali rin po kasi kami doon, pinatuyan po namin lahat agad.
Oo. Oo.
Lahat po pala, yung ipapalatak lang po muna ipapatuyan.
Hmm, eh kung mabilis naman magpapatuyo, eh ano, pwede naman.
Opo. Pwede po yung gano'n.
Oo. Eh yung sa oh, tubig, di ba may tubig na konti? Kapag ka ba pinalatak ng gano'n na may tubig, okay lang?
Okay lang po.
Kasi, ay umiilalim din, ano?
Umiilalim din po yung ano.
Kasi kapag nga naman binhi, eh, umibabaw, hindi tutubo yon.
Eh, pagka, eh, hindi, hindi, ala po talaga yun.
<laughs> Kaya nga, patay na binhi yon.
<laughs>
Ayun, so nagkaroon po tayo ng input kay Sir Chris. So, syempre, kumbaga, hindi naman natin nakakabisado po kaagad lahat yung bagay-bagay. Ako rin, kasi ngayon, ngayon ko lang dinala nakita yun.
Opo.
Meron palang binhi na mabilis tumubo kaagad, ano?
Opo, two one six po.
two one six. So, dapat sa susunod po, eh, yung sakto lang na binhi ang ibababad natin. Ayan. Sir Chris, maraming salamat. <laughs> Sa susunod po ulit, kapag po nag-try po uli kayo.
Sige po. Sige po. Opo. <laughs> Opo. Opo. Sige po.
Ano po, sige, salamat po.
Salamat po. Sige po.
Ganun na lang, sir, ano?
Opo. Sige po.
Ah, tawag, tawag na lang po.
Opo. Sige po.
At saka, sa December.
Baka po sa December po pagka, opo.
Tapos, pahingi kaming picture nung, nung napalatak natin.
Ay, opo. Sige po. Opo. Sige po.
<laughs> Sige po, salamat.
Salamat po.
Sige po, thank you po.
Yung ano, ginawa ng katulong mo.
Ay, yung ano, yung pagkaalis ko po kasi noon, may sumobra pong binhi.
Alin? Oo. Mm.
Sinabog po ng katulong ko.
Oh.
Doon sa pinalatak.
Kaya sumakit ang ulo niya.
Ay, bakit?
Ang sinabugan niya, pinalatak.
Opo.
Ay, sinabugan yung pinalatak. <laughs>
Opo. May sobra po kasing binhi, kalahating bulto, kalahating.
Oo, may sobra pa. Oo.
Kaya na-stress eh. <laughs>
Wala pong magagawa at ganun talaga.
<laughs> Kaya, edi ibig sabihin, napalatak na, nasabugan pa.
Ah, sinabugan.
Ay, madadami binhi. <laughs> Dadami tubo. <laughs>
Opo.
Sabi ko nga maganda na eh. Eh, sabi niya
Mm.
Opo, maganda po.
maganda yung tubo.
Opo, may tubo na po ngayon.
Opo. Ay, may tubo na.
Opo.
Oo, okay pala eh. Di ibig sabihin, one week pwede nang picturean nyo.
Opo.
Maganda na ang makikita nun.
Opo.
Kaya nga lang eh, yung isang pitak daw na mahaba, isang diretsong ganito.
Opo.
Yung nasa harap po na, opo, sinabugan.
Mm, yun yung nasabugan. <laughs>
Sayang daw po kasi binhi eh, ka.
Uh, dapat doon sa wala ka mong palatak.
Opo.
<laughs> Sa gilid-gilid.
Opo.
Eh, meron pa nga hindi nasabugan, di ba't nagpahabol
Kaya nga.
Oo, nagpahabol po kami.
nga na hinabal nila eh.
Opo.
Dahil nga, ipapalatak lang at oo.
Dahil nagkulang. Opo.
Eh, sukat isabog daw yung ano doon sa nasa...
Sabog doon sa may palatak na.
Oo.
<laughs> Masakit nga sa ulo.
Opo.
<laughs> May mga ganun po talaga yan.
Opo, mahirap po kasing paliwanagan.
Kaya, kaya nga, may mga ganun talaga.
Hindi makaintindi eh, ka eh.
Mas, uh, mas matalino pa sa atin. <laughs> Paano ganun na lang po, ma'am. Maraming salamat po.
Opo, sige po. Salamat po.
Message na lang po ulit.
Opo, pasensya na po ulit.
Sige po. Thank you po. <laughs> Ayan, maraming salamat po, Sir Chris. Sige po. So, nakuha na natin yung palatak natin. Paparenta uli sa iba. <laughs> So, ayun po yung uh, naging output or naging input ni Sir Chris sa ating uh, pinalatak. So, naligaw na ako. Saan ba ako liliko? Wait lang ah. Ayan, so naligaw ako. Hindi ko alam kung saan ako liliko. Kaya nag-waze muna tayo. <laughs> Ligawin eh. So, nakuha na natin yung input ni Sir Chris dun sa nangyari, dun sa kanyang bukid. At uh, medyo hindi nga daw po napalatak lahat at yung kalahati lang yung napalatak nila. Pero syempre, sabi nga natin, hindi naman natin kabisado lahat ng mga nangyayari at hin- may mga problemang gano'n na dumadating. So, kaya sinabog na lang po ni Sir Chris yung iba. So, sa susunod, alam na natin, di ba? So, siguro hanggang dito na lang po yung vlog na to tungkol sa pagpapalatak ni doon sa Santo? Sa Natividad. So, like and subscribe our YouTube channel at sa mga gusto pong magrenta. So, i-schedule po natin yan. Medyo marami nang tumatawag at nakakakilala ng ating palatak. one five per hectare pa rin po, plus yung diesel at saka assistance. Tapos, uh, sa inyo po yung tao na hihila. So, murang, murang-mura lang po natin pinarerent yung palatak po natin kasi gusto nating makilala yung pagpapalatak at may mas makatipid po yung ibang farmers na katulad po natin. Alam na, alam naman po natin na sobrang gastos at mahal po ng pagpapatanim dahil sa mura ng palay ngayon ay may kailangan po tayong gawin. So nakamura ka na sa pagpapatanim, nakatipid ka pa sa binhi, at saka mas mapapaaga yung ani na uh, gagawin natin nung palay natin kasi mas uh, alak ng transplant na ginawa. So hanggang dito na lang, like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Natividad, Nueva Ecija.